Dapat magpaliwanag ang Land Registration Authority kung bakit nabigyan ng three hundred twenty na titulo ng lupa si Willie Ong na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso. Sa isyong pambayan, sinabi ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, dapat magpaliwanag ang L R A sa susunod na hearing ng komite. Si Ong, isang negosyante umano, ay pinaghinalaang drug lord at nagmamay-ari ng Empire nine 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 Real Estate Firm. Ang Empire nine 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 ang may-ari ng warehouse sa Mexico, Pampanga kung saan nasamsam ang five hundred thirty kilos ng shabu na nagkakahalaga ng three point six billion pesos. Iginiit ni Barbers na kumpiskahin ng L R A at ng Office of the Solicitor General ang naturang mga lupain para mapigilan si Ong at kanyang mga kasama na ipagbili, ilipat o itago ang kanilang mga iligal na ari-arian. Pakinggan natin si Congressman Robert Ace Barbers.
Dahil uh, ito nakita natin na hindi pala ito Pilipino, no? Eh, the fact na ikaw ay merong dalawang daan mahigit titulo at hindi ka Pilipino, eh, wala kang karapatan na magkaroon ng uh, mga lupain dito sa ating bansa. Therefore, ang aming panawagan ay uh, i-file na kagad ang kaso at i-forfeit at i-confiscate yung kaniyang mga lupa pabor sa ating national government.
Mm-hmm. Samantala, pagpapaliwanagan din ni Barbers ang P S A maging D F A kung bakit nabigyan ng original passport at birth certificate ang naturang mga Chinese nationals para palabasin na sila ay tunay na mga Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.